Ang ganda ng statement mo kanina kasi you really took the time to address what's happening. Siguro reaction lang kasi you are also a taxpayer.
Yes.
And as a mom din. So reaction mo?
Yeah. Like I said, ang sakit sa puso nung nangyayari sa country natin ngayon. Kasi lalo na sa ating mga taxpayers, parang paulit-ulit na lang tayo binibigyan ng bullshit answers and like solutions na hindi naman talaga natutupad. So, I think it's really time na, tsaka kumakapal na din yung mukha ng ibang mga, sorry for the term, pero totoo, kumakapal na din talaga yung mukha ng iba na kumukuha sa pera ng taong bayan. So it's really time that we guys, <laughs> that we, sorry, pagod na, that we speak up and let our voices be heard. At makiisa tayo talaga. Sorry, mali yung Tagalog ko. Magkaisa tayo talaga. Kasi tama na. Nakakapagod na rin. Nakakapagod ng paulit-ulit tayong tinatarantado. So, ayun.
So agree po kayo sa sinasabi ni Vice na kahapon na hindi na dapat maging mabait?
Yeah. Hindi na tayo, para, naging mabait ba sila sa atin? Hindi. So, laban na.
Mhm.
Laban na tayo.
Janella, meron ka bang ibinoto last election na pinagsisihan mo?
Wala.
Perfect.
Tama naman lahat ng binoto ko.
Tama.
So anong masasabi mo sa mga kabataan ngayon na sila yung mas ano, tawag dito, mas affected sa on and aggressive sa nangyayari ngayon?
<sighs> Lalo na as a mom, masakit isipin na yung future ng mga anak natin. Naisip ko si Jude. Parang nakasalalay yung future niya sa gagawin natin, sa actions natin now. So, like I said, ang laking tulong na yung nangyayari ngayon na nagsama-sama tayo to speak up. Kasi para din to sa future ng mga bata, sa future generation, para magkaroon sila ng maayos na kinabukasan. Yun yun eh. We really shape the future generation. So, sana umayos na. <laughs> Sana umayos na.
Sa nangyayari ngayon, hindi mo ba naisip na dalhin si Jude sa ibang bansa at doon palakihin?
<sighs> Nagkaroon ako ng thoughts about that before. Pero hopefully, hindi tayo umabot sa point na yun. Ipaglalaban natin yung Pilipinas.
Nabanggit mo kanina, Janella, yung mga gusto mong makatrabaho pa, nakatrabaho mo na dati.
Yeah.
Lately, nag-trending kayong dalawa ni Marlo Mortel. Yung I Love You Since 1892. So, reaction mo doon na kayo yung gusto ng mga netizens.
Yeah. <sighs> Grabe. O nga, hindi pa pala ako nagsa-statement about that. Honestly, medyo nalungkot din naman ako na nung nakita ko na may iba na. Pero gusto ko rin, syempre, it's a very well-written book. So, Hopefully, maano siya ng maayos, ma-represent din ng maayos yung, alam ko naman magagaling naman ng mga artista yung kinuha nila. Ayun. Yun lang naman.
Hindi na ba kayo nagkaroon ng pag-uusap nung writer nun?
<laughs> Hindi na eh. As in, nagulat na lang din ako. Pero no hard feelings naman. I'm sure they know what they're doing.
Mm.
Reaction na lang po kasi syempre yung mga napili, binabash na sila and sa pag sa Facebook, where reacts. So yun lang po reaction na.
Honestly, wala akong ma-react. Wala akong ma-react about it kasi hindi naman na ako part nung project. So, ayun, thankful na lang din siguro ako sa opportunity na nabigay sa akin yung opportunity to be the cover of the book. Malaking bagay na yun sa akin. And hopefully, yung mga gaganap ngayon ay ibigay talaga nila yung sa role nila. 100%. I'm sure they will. They will naman.
Janella, saan lang nag-start yung tweet mo nung nakaraan about homophobic?
Well, recently kasi I'm sure everyone's aware na nagkakaroon tayo ng medyo maraming online bashing na nagaganap recently. So, okay lang naman mag-voice out ng opinions, pero nakikita ko kasi maraming homophobic statements na parang inaatake na yung personal preference or like, inaatake na talaga yung tao. Eh, pwede namang atakihin yung kung ano yung tingin yung may mali without having to resort to homophobic statements. Which sobrang backwards kasi parang hindi siya kailangan.
May kinalaman ba ito dun sa nag-viral na picture mo ni Klea? Yung naka-block siya, then sabi nila masyado daw siyang masculine for you.
Ayun, yeah.
Yun yun.
That's one of the reasons why, ano, hindi, ba't kailangan atakihin yung preference ng tao kung paano niya i-present yung sarili niya? What's the point, di ba? Like, edi atakihin niyo yung tingin niyong naging mali niya without resorting to that.
Janella, balik lang tayo kay Jude kasi nasabi mo kanina na masyado na siyang maraming tanong. So alam niya na celebrity ka, na umaarte ka, napapanood ka ba niya sa TV?
Yes. Nakikita niya pag nag-aasap ako or pag nag-a-act ako. And sinasama ko din siya minsan sa taping.
Mhm. So anong reaction niya? Gusto rin ba niya na gawin kung ano yung ginagawa mo, kung ano yung nakikita niya sa'yo?
Sabi niya sa akin recently, "Mama, I wanna be an actor." <laughs> Pero,
Taray.
aanuhin ko muna kung gusto talaga niya. Baka naman na-inspire lang siya sa moment. Kung gusto niya, why not? Why not?
So pinag-uusapan niyo ni Marcus yung about doon, kung papasok siya sa showbiz?
Hindi pa. Parang andun naman kami pareho sa kung gusto niya.
Mm.
Go. Pero, I think it's too early pa to tell.
And syempre, iba na yung buhay mo ngayon, di ba? Being a mom. So ano yung mga nabago sa pagdating ni Jude?
Ano yung mga nabago? Siguro yung priorities ko talaga. Parang ngayon kasi, hindi na ako pwede magpaka-teenager na kunwari, gusto kong lumabas kahit kailan ko gusto. Hindi na siya pwedeng ganun. Kailangan ko laging isipin muna paano yung anak ko, anong kakainin niya. And syempre sa trabaho ko din. Parang mas nagkaroon ako ng reason para bumangon araw-araw. Sounds cliche pero sobrang totoo. Sobrang.
So pag nasa work ka or gumigimik ka, sinong nag-aalaga kay Jude?
Pag lumalabas ako, meron naman siyang yaya and may lola din naman siya, si Lala niya. So minsan inaalagaan din siya ng lola.
And sa pagtanggap mo ng projects, syempre kinoconsider mo yung magiging ano, di ba? Yung kung ito ba mapapanood niya, ganon.
Yes, that's why pag tatanggap ako ng project, gusto ko yung may substance, yung may pinaglalaban din yung project. Para pag lumaki, syempre di ko ipapanood sa kanya hanggat di siya ready. So, ayan, PG-PG. <laughs> Rated R din.
Pero itong open endings, gusto mong ipapanood sa kanya someday kapag nasa right age na siya.
Siguro pag medyo teenager na siya, pwede na. Yeah.
Mm.
Right age.
May mga hindi ba dapat mapanood dito si Jude? As in, <laughs> medyo may mga kissing scenes.
Abangan nyo na lang. Medyo. Yeah. Merong mga kissing.
Oh, bongga.
Okay, thank you.
So open ka sa mga ganun ka-daring na role, Janella.
If it's required, then yeah, open naman ako. If it's done tastefully.
Wala kang limitations as an actress.
Meron naman akong limitations. Pero yun nga, parang I'm open to scenes like that if it's done tastefully. Kung kinakailangan talaga siya para sa art, para sa kwento. Willing akong gawin siya as an actress.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Janella.
Thank you so much.
Salamat.